Ho! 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 Ho!
Lah, yun. Ang lakas.
Ay, may nakita ko. Ha? Yun ang butaw. Yun ang butaw. Nandun sa baba. Oh, gumagalaw. Oh, la la la. Oh my goodness, gumalaw talaga yung butaw.
La.
Go. La la la. Parang papunta siya sa labas, mga kantero. La la. Wow. Tara, tara, tara. Dali. Ah. Ay, ah. Okay, kamatay. Ay. Ah. Ay, mainit na. Ah. Ah.
Tayo, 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 tayo. Ah, maingat mo, dandahan lang.
Ah. Ay, kasakit ako. Sa akong lubot. Ay. Nasuntoy.
Ghost Hunter 18.
Tara, Kyle. Balik ka natin. Wow. La, ingat lang ha.
Ingat mo yung aso.
Tingnan natin dito. Tingnan natin dito. Yun, nawawala naman yung mga aso. Doon ka banta sa kabila.
Oh, sige, sige, sige.
Yun, wala na talaga dito. Hindi na nakabalik yung buta dito ah. Yun, hindi na talaga nakabalik ah. Ha? Wala dyan. Bigla na naman nawala yung aso. No? Kanina, nilapitan talaga tayo kanina. Parang nalisto. Ano ba to? Nagkakunik-kunik na siguro to. Pabalik na naman tayo dito sa taas. No? Tingnan mo doon sa ban.
Taas tayo.
Ah, dali, taas tayo. Tingnan natin sa bantay taas. Sa labas din, tingnan nyo sa labas ha. Dito lang muna ako. Tingnan mo dyan.
Lah.
Ha? Huh?
Lah.
Ano ba yun? Uy! Dito na pala sa ano ko. Lala. Wow, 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 wow. Lala. Oh, oh, la. Oh, lala. Ah, dali.
Dito pa rin, dito pa rin.
Masangit ang kundri, abi.
Dito pa rin.
Abi. Ah. Okay, kasakit.
Una ka, una ka.
Ah. Ah. Oh, dali, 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 dali. Dali. Ha. Ha. Lala, lala. Tura, tura. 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 Lala. Wow. Oh, oh. Lala. Wow. Dali. Agi. Pagula, pagula, dali. Naghuot mo ta dali. Ah. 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 Oh. Oh. La. Tingnan mo silalim, tingnan mo silalim. Silalim, tingnan mo. Tingnan mo. Wala.
Wala, wala, wala.
Ha?
Wala, wala.
Oh my goodness talaga. Tingnan mo dito. Doon, doon, silalim, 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 silalim. Silalim. Tingnan mo. Agay, agay. Ah, tingnan mo. Doon, doon, baka na. Oh my goodness! Wow. Ha.
Wow, oh. La. Labas tayo dito. Dali.
Labas tayo, labas tayo.
Ito na.
Labas.
Kyle, Kyle, dali. Dali. Saan yung banda? Tingnan mo sa kwarto. Tingnan mo dun. Oh my goodness, walang tao dito. Yung buta, wala din dito. Wala din. Doon, doon, doon banda. Balikan nga natin dito, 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 dito. Wala din, oh. Wala din. Wala. Wala din talaga dito. Wow! Kyle, tingnan mo. Tingnan mo yung duyan.
Hala, ba't gumagalaw yan?
Yun, oh. Gumagalaw yung duyan, mga kanter. Gumagalaw talaga, oh. Tingnan mo sa baba. Kyle. Ha, nakita mo, nakita mo, nakita ko. Ha? Yun ang buta, oh. Yun ang buta, oh. Nandun sa baba. Oh, gumagalaw. Oh, la, la, la. Oh my goodness, gumalaw talaga yung buta, oh.
La.
Go. La, la, la. Parang papunta siya sa labas, mga kanter, oh. La, la. Wow. Tara, tara, tara. Dali. Ah. Ay. Ah. Okay, kamatay. Ay. Ah. Ay.
Mainit na.
Ah. Ah.
Tayo, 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 tayo. Ah, maingat mo, dandahan lang.
Ah. Ay, kasakit ako. Sa lubot. Ay. Nasuntoy. Nasuntoy yung puwit ko.
Ha?
Nasuntoy akong puwit.
Nawala yung buta.
La. Ingat lang ah. Ha? Ah. Wala talaga. So yun, mga kanter, biglang lang wala yung ano, yung buta. Grabe. Dito lang yung kanina, di ba? Oh. Wala ka napansin.
Wala ka naman.
Tika, tika, tika. Ano yun?
Ito yung boses. Ito yung sounds.
La, saan yun?
Yun ko, yun ko. La. Kilabot yung sounds na yun ah.
La, lumakas oh. La.
Saan yun? Saan yung banda?
La.
Yun.
Ikaw yung muna, ikaw yung muna. Dali, ikaw yung muna. Sino mga kanter oh. Yan.
Sounds mga idol.
May music. Sa itaas, sa itaas, ayo. Sa itaas, sa itaas.
Music mga idol.
La.
Yun, yun. Yun. Wala. Wala.
Ha?
Wala.
Wala, no?
Ano doon na siguro si Papa.
Ah, dali.
Hala!
Ha? Wow. Wala na.
Hala! Hala!
La, yan.
Yun, tumigil.
Hala. Grabe oh.
So yun mga kaidol.
La, la. Bantayan mo sa paligid ha. Bantayan mo yung paligid.
Bigla na lang.
Oh, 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 oh.
Hala! Hala, yun. Lumakas.
Yun, namatay. Mga ka-idol.
Dito pala yung ano?
Mandar, mga ka-idol.
Dito pala yung ano?
Galing yung music.
Dito pala yung nanggaling yung mga music.
Oo, kahit na luma pa.
Yung narinig Natin kanina.
Kahit na luma na, umandar pa rin. Sana pa rin. Ka-idol.
So yung mga ka-idol.
Idol, kahit ano man, mga ka-idol.
Itakip natin to. Baka ano nagpahiwatig na mahalaga siguro to para sa kanya. So, takip natin to, no, para hindi na yan gagalaw. Tara, labas tayo. Ikaw yung Labas muna tayo.
Sige, sige.
So yun, mga kanto.
Dito pala yung galing yung sounds. Kaya pala. Kahit na luma na.
Oh!
Hala. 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 Hala.
Yun.
Ingat ka, ingat ka. Ingat ka, ingat ka. Hala. Lumalaban. Ingat ka.
Oh my goodness! Ah!
Sabi ko, ah! Ah!
Grabe. Parang ayaw tayo papasukin dito.
Ingat ka.
Huh! Oh my God.
Ingat ka, mag-ingat ka, ha? Huwag kang magkumpiyansa. Kasi parang nagagalit na siya. Malakas na.
Oh, nag-open na naman. Atras, atras muna tayo. Atras muna, atras muna. Atras, atras. Grabe, oh.
Malakas na, mga ka-idol. Atras muna tayo.
Oh!
Dito, mga ka-idol.
Oh, yun, yun.
Hala.
Yun.
Ito na yung music.
Yun.
Sounds. Ito na yung pinto, mga ka-idol.
Di ba tinakip na natin kanina? Bakit may music pa rin, oh?
Oo nga eh.
Pinapaandar pa rin niya, oh.
Oo nga eh.
Wow.
Yun.
Huh. Hoy!
Naandar?
Yun, oh. Wala na naman, oh. Di ba? Na-close natin yan kanina.
Oo nga eh.
Pero ngayon bigla na lang, ano. So grabe mga kanter. Na-close na namin kanina pero bigla na lang po talagang ino-open na naman.
Dito kasi
So ang gawin natin dito, I-close muna natin.
tayo tapos.
I-close na yun, oh. Yun, oh, yun. Kino-close ko na yan kanina, oh. Yan. Kino-close ko na yan kanina. Pero bakit naka-open pa rin siya, oh? Yan ang ano ko. Tapos yun, narinig natin kanina, may music na naman.
Kaya kakaiba dito na kwarto mga idol.
Grabe, oh.
Idol, oh. Ano?
Paborito siguro niya to.
Oo nga. Parang kakaiba dito. Dahil yung buta din. Dito yung galing.
Pero hindi na natin nakikita yung buta.
Oo nga eh.
Tingnan natin kung ano ba talaga. Tayo na. Labas tayo.
Sige, sige.
Doon tayo sa itaas. Sa itaas tayo.
18. Yung
Wow. La. Ano na naman yun? Ha?
Ano? Meron na makakaiba dito.
Wala na, nakasirado, no?
Sarado naman ah.
O, bakit ano pa rin?
Ito, sumasounds pa rin. Para tayong pinipiro na tayo nito ah.
Wow, oh, my goodness.
Tapos, tapos. Kahit na sarado, sarado na. Ito yung guys, yung pito. Yung bukas at sumasarado.
Wala na.
Ano? Nakabukas na.
Labas ako, delikado ko. Ah. Labas tayo, labas tayo.
Ha?
Labas tayo.
Sige, sige, sige. Sige, parang sobrang delikado nito.
Yun, Yun, oh.
Parang
Labas, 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 labas. Ah. Wow, yun, oh. Yun, lumalugupok po. Lugupok pa talaga. Yun, oh. Labas tayo. So yun mga kantero. Grabe to. Hindi na talaga namin makaya. Kaya, ang gawin namin ito, lalabas lang kami. Uwi kami. Dito tayo daan. Doon tayo.
Tapos mga kaidol ko.
Yung motor namin. So, doon muna kami. Ah. Kyle, dali Kyle. Grabe dito. Yun, napakasimple lang. Pero, oh, parang galit na galit sa amin dito. Kaya, wala kami magawa dito kundi lalabas na lang po kami dito. No? Ah, tara, tara.
Dito mga kaidol.
La, wow, tika muna. Punta natin sa bandang ano. May napansin kasi ako dun. Dun, dun. Sa bandang baba. Wow. You know, ayaw pa talaga. Sige, alis na po kami. Alis na po kami ah. Pasensya po sa abala. You know, lahat ng bagay doon, no? Nakikita natin. Mayroong kakaiba talaga. Kaya, yun, ingat lang po talaga tayo dito. Kaya kami ngayon ay papauwi na po kami dito. Okay, uwi tayo.
Oo.
Tayo na, papunta na tayo sa ano, sa motor natin.